Sa ulo ng mga nagbabagang balita, ito ang Balitang Eskriba.
Magandang araw, TC Mayors! Matagumpay na naisagawa ang earthquake drill sa Thy Covenant Montessori School nitong June 20, 2025 bilang pagsasanay at paghahanda sa mga posibleng kalamidad tulad na lamang ng lindol. Para sa karagdagang impormasyon, Jensel De Asis, nakatutok.
Angel, narito tayo sa Thy Covenant Montessori School kung saan ginanap ang earthquake drill upang alamin ang saloobin ng ilan sa ating mga mag-aaral o TC Makers ukol sa kanilang mga natutuhan at mga napag-isipan mula sa pagsasanay na ito.
Maganda yung naging experience ko kasi natuto ako kung paano maging handa sa earthquake drill, kung yung bawat step na duck, cover, and hold. Tapos kailangan don't panic syempre para hindi ka ma-mental block kung ano gagawin mo dun.
So we will interview another student. Here, what's your name and what's your section?
Hi, my name is Nathan Reyes Bullion. I'm from 9 Province.
Okay, so I have a quick question for you. If there is something that you will put in your emergency kit or bag, what is it and why?
Obviously, I would put first aid supplies and non-perishables. This is because in an emergency, you don't know how long you're gonna be stuck somewhere. So, obviously, ilalagay ko dyan yung mga pagkain na pwede kong ikain right away, parang canned goods such as corned beef, etc., etc. Obviously, first aid supplies kasi baka masugatan ako, baka matrip ako. So, yes.
Bilang estudyante, nakasanayan na nating magdala ng emergency kit. Kung sa kasalukuyan ay magkaroon ng sakuna, ano naman po ang binabalak mo bilang estudyante din na ilagay sa mga emergency kit mo?
Flashlight, bandage, cotton, and packed foods po. At least one bottle of water or two, and ano rin, betadine and other essential things po for in case of emergency.
Maraming salamat po.
Ang una ko pong gagawin ay ikalma ang sarili ko at hahanap po ako ng safe na lugar para yung mga pwede ko po mga nakasama is pwede ko po silang dalhin doon sa safe at ng kalmado lang po at hindi po kami pwedeng maalanganin sa pwedeng mangyari.
Mula sa TCMS, ako si Jenzel De Asis, nagbabalita. Balik sa'yo, Angel.
Salamat, Jensel! Patuloy naman na itinataguyod ng Thy Covenant Montessori School o TCMS ang layunin nitong mahubog ang kaalaman at kahandaan ng bawat TC Mayor sa panahon ng sakuna bilang bahagi ng pagpapatibay sa kanilang kaligtasan at kamalayan sa tunay na hamon ng buhay.
Inilunsad ng Thy Covenant Montessori School ang bagong emergency lanyard na may kagamitang tulad na lamang ng whistle, flashlight at ibang pang mahalagang feature.
What's up, TC Mayors? This is your TCMS MC, Shanine.
Introducing the TCMS Emergency Lanyard. It is more than just a school ID holder. It is a safety companion designed for preparedness and responsibility. Equipped with features like LED flashlight with flashlight, strobe, and SOS functions, compass, whistle with international codes, reflective strips, U-hook, and a safety breakaway system. It is meant for unexpected situations. The lanyard promotes safety awareness and responsibility among students, embodying the school's values of caring and leadership. By wearing it, students are reminded to be safe, alert, and prepared, reflecting the school's commitment to educating the heart.
At yan ang mga balitang ating tinutukan sa araw na ito. Ugaling nakantabay sa ating himpilan para sa mga pinakabagong balita. Muli ako si Angel Aguilar, naghahatid ng balita ng katotohanan, balitang maasahan. Ito ang Balitang Eskriba. Hanggang sa muli, TC Mayors!